Kamusta? This is Rona. Welcome to my journal. Tara! Today is Friday at hindi nga maganda ang panahon ngayon. Umaambon at makulimlim. Kaya naman napasarap talaga ang tulog ko. eight forty-five nagsisimula ang klase ko pero kailangan kong umalis ng bahay ng seven fifty. Kailangan kong makasakay ng eight o'clock ng bus. Dito kasi may oras ang pagdaan ng bus. Kaya pag di ako nakasakay ng alas otso, kailangan ko maghantay ng twenty minutes para sa susunod na bus. At dahil late na nga ako nagising, hindi na ako magmamadali para maabutan ang pang alas otso na bus. Kaya meron pa akong twenty minutes para magmuni-muni. Kaya naman sa ating mong girl, ayan, tulala. At napabuntong hininga pa nga. Halos isang buwan na nga pala ako dito, pero pakiramdam ko, napakatagal ko na. Ngayon ko lubos naiintindihan yung pakiramdam na malayong malayo ka sa pamilya mo. Mahirap pala mangibang bansa. Alam niyo ba nung unang dating ko dito, ang sabi ko sa sarili ko, gusto ko nang umuwi. Kaya ko ba? Kakayanin ko kaya? Magagawa ko kaya to? Napakaraming tanong. Pero alam nyo, kailangan natin subukan. Paano natin malalaman kung kaya natin kung hindi natin susubukan, di ba? Kaya kahit mahirap, sige lang, laban lang, padagos na. Kaya nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon kasi may mga ginagamit siyang tao para tulungan at gabayan ako rito. Kailangan mo na lang lakasan at tatagan ang loob mo kasi nandito ka na, hindi ka na pwedeng umatras. Alam niyo ba, nung first day of school ko, sobrang kabado ko at takot na takot ako. Wala man lang akong nakilalang Pilipino. At iba't ibang lahi ng mga tao ang nakakasalamuha at nakakasalubong ko. Anyway, paglabas ko nga ng bahay, umaambon. Hindi na ako nagpayong kasi hindi naman siya ganun kalakas. Caring-caring naman ang ating hoodie, charis. At nakarating na nga pala ako ng school. Marami-rami nga pala kaming ginawa ngayon sa school pero syempre di tayo magpapahalatang na-stress tayo. Kaya si ate mong girl pupunta ng toilet, may paganyan pang eksena. Napaka-arte naman talaga ng ate mong girl. Buti na lang mabait yung classmate ko at kinuhanan niya ako ng video. Magkita-kita ulit tayo sa susunod. Have a good day! Bye!